Marami sa atin ang nalilito sa Immaculate Conception na inisip nila na ang Immaculate Conception ay kinonsib ni Mama Mary si Jesus. Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag and welcome again sa ating vlog at welcome sa Adrian Milag T V. Pag-uusapan natin ang napakahalagang Marian Dogma, which is yung Immaculate Conception. Uh, baka pinapanood mo to during the feast day of the Immaculate Conception, pwedeng tapos na or bago ang feast day ng Immaculate Conception. Alam nyo mga ka-faith, napakahalaga na maintindihan po natin ang mga dogmas na to or mga Marian dogmas dito sa ating pananampalatayang Katoliko, especially itong pag-usapan natin ngayon, yung Immaculate Conception. Marami sa atin ay hindi pa rin alam ano nga ba ang Immaculate Conception. Ito ay isang dogma na nagpapalalim sa atin, sa ating debosyon, sa ating ina na si Mama Mary. Kailangan natin matutunan paano nga ba ipagtanggol ang mahalagang bahagi nito ng ating pananampalatayang Katoliko. First of all, ano nga ba ang mga Marian Dogmas? Ito yung mga katotohanan or yung truth about Mama Mary, about Blessed Virgin Mary, na idineklara ng simbahan. At bilang mga Katoliko, buong puso natin na tinatanggap itong mga dogma nito kasama ang title ni Mama Mary na Immaculate Conception. Kasama rin dito yung Divine Motherhood, yung Perpetual Virginity at ang Assumption. Yan po ay mga Marian Dogmas. At pag-uusapan natin ngayon yung Immaculate Conception. And sa mga future vlog, pwede ko rin i-discuss yung mga iba pang dogma about Mama Mary. So, ang Immaculate Conception ay tumutukoy sa pagkabuo kay Mama Mary na walang original sin. Marami sa atin ang nalilito sa Immaculate Conception na inisip nila na ang Immaculate Conception ay kinonsib ni Mama Mary si Jesus. Pero hindi. It is Saint Anne who conceived Mama Mary without original sin. Ang Immaculate Conception ay tungkol sa pagkabuo kay Maria sa sinapupunan ng kanyang ina na si Saint Anne na walang kasalanan. Hindi yung kinonsib ni Mama Mary si Jesus, ha? Hindi po. At tignan po natin ang biblical foundation. Madalas ito yung binabati ko sa atin. Tignan po natin sa Genesis chapter three verse fifteen. Sinabi ng Diyos, I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. Itong verse ay tinuturing na unang gospel or yung Proto-Evangelium. Ang woman dito ay ini-interpret ng simbahan bilang si Mama Mary. At ang enmity na ito ay simbolo ng kanyang natatanging kabanalan na malaya sa kasalanan. At sa Luke chapter one verse twenty-eight naman, binati ng Anghel Gabriel si Mama Mary bilang full of grace na nagpapahiwatig ng kanyang kalagayan na laging nasa grasya, na nagpapakita ng kanyang kalayaan mula sa original sin, mula pa sa simula ng kanyang pagkabuo. So naintindihan po natin na si Mama Mary ay na-spare po siya from original sin. Dalawa lang naman yan ang walang original sin. First, si Jesus at si Mama Mary. Siguro tatanungin niyo ako, bakit ganun, Adrian? Eh di ba tao lang naman si Mama Mary? Bakit siya na-spare from original sin? Kung tatanungin niyo ako, it's a grace of God. Okay, decision yun ng Diyos. It's a grace of God na binigay yon kay Mama Mary. Bakit? Kasi syempre, kung titignan natin, logical at common sense lang naman, di ba siya yung magdadala kay Jesus? At syempre, marapat naman na yung magdadala sa anak ng Diyos ay walang original sin, ay malinis, without any blemish. Kasi di ba, naging new Ark of Covenant si Mama Mary. Amen? Ang paniniwala sa Immaculate Conception ng mahal na Birheng Maria ay unting-unting nabuo sa loob ng maraming siglo at naging opisyal itong dogma nito noong eighteen fifty-four na idineklara ni Pope Pius the ninth. Pinapakita nito ang papel ng simbahan sa paggabay sa ating pag-unawa sa pananampalataya. Harapin natin ang mga ilang common objection. Ang iba ay nagsasabing hindi ito uh, explicitly na nasa Bible, o kaya naman ay nababawasan ng papel ni Jesus. Pero kung tama ang pagkakaintindi, ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng plano ng kaligtasan ng Diyos at ang natatanging papel ni Maria na hindi bumabawas sa misyon ni Jesus. Si Mama Mary ay hindi naman talaga niya inaagaw ang role ni Jesus sa salvation. Si Mama Mary ay naging daan at siya ay nakipagtulungan sa Diyos para sa salvation ng humanity. Because of her fiat, ang kanyang isang pag-yes sa Diyos, ay yun yung naging daan para sa salvation ng sangkatauhan. Kasi imagine niyo kung hindi pumayag si Mama Mary nun, eh paano na tayo? Pero dahil of her courageous yes, imagine niyo ah, uh, thirteen years old na batang babae na magpapakita sa iyo ang anghel at sasabihin sa iyo na ikaw ay magiging ina ng Diyos. Dadalhin mo ang anak ng Diyos. Parang, ha? Ano ba yan? Joke ba yan? Parang isipin ni Mama Mary, may punchline ba yung anghel na to? Parang nagjo-joke.
Di ba? Ang hirap nun. Hindi niya alam yung mga pwedeng mangyari. Nung time na yun, parang talagang it's a leap of faith for her. Pero nagtiwala siya sa Diyos at nakipagtulungan siya para sa salvation ng buong mundo. Sa aking pagmumuni-muni sa Immaculate Conception, nakikita ko ito bilang isang makapangyarihang patotoo sa grasya ng Diyos. Ito ay tungkol sa kung paano natin ipagtanggol at ipaliwanag ang ating pananampalataya, lalo na ang tungkol sa espesyal na papel ni Mama Mary sa ating kasaysayan ng kaligtasan, yung salvation history nga. I really, really encourage all of you mga ka-faith na palalimin pa natin ang ating pag-aaral, especially yung role ni Mama Mary about our Catholic faith. Yung mga Marian Dogmas, aralin po natin yan. We do our own research, di ba? Makinig tayo, magtanong tayo. Hindi yun magiging padalos-dalos tayo or naniniwala tayo kagad, especially kung hindi naman yan Katoliko. Especially, di ba, sa pag-aatake sa atin ng mga ibang religion, ng ibang sekta about Mama Mary. Pero kung maintindihan natin mga ka-faith, yung role ni Mama Mary sa ating salvation history at sa ating buhay up to this day, ay maintindihan natin si Mama Mary hindi nakikipagpaligsahan sa Diyos. Hindi po natin sinasamba si Mama Mary, pero bagkus siya po ay tumutulong sa atin para mas palalimin ang ating ugnayan sa kanyang anak na si Jesus. Patuloy tayong matuto at lumago sa ating debosyon kay Mama Mary. Dahil pag ikaw ay lumago kay Mama Mary, mas lalo mong maintindihan ang role ni Mama Mary, mas lalo kanyang ililid palapit sa kanyang anak at sa simbahang tinayo ng kanyang anak. I hope na na-inspired, na-bless ka dito sa aking vlog na ginawa about Immaculate Conception. Kung meron ka mga katanungan sa vlog na to, pwede mong ilagay sa baba ng video nito sa comment section. At gusto ko rin pala magpasalamat sa Merchiful team for continuously creating our beautiful merch. Itong mga Catholic merch na meron tayo sa Adrian Milag T V merch. At kung interested ka na makita yung mga different merch po natin, mga t-shirt, long sleeve, hoodies, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to para makita nyo yung mga different merch na meron tayo sa Adrian Milag T V merch. And also, gusto ko rin palang uh, i-encourage kayo mga ka-faith na i-download po natin ang Hallow App, ang number one Catholic app sa buong mundo kung saan dito matutulungan tayo mas lumago sa ating pananampalatayang Katoliko. And good news mga ka-faith, sa Hallow App ay meron na siyang Tagalog version. And speaking of Immaculate Conception, nandyan na rin po sa Hallow App ang debosyon sa Birhen ng Antipolo. Kung hindi nyo po alam yung history about Birhen ng Antipolo, di ba, kilalang kilala yan, ang ina ng ang mga Pilipino, ang Birhen ng Antipolo. Diyan po sa Hallow App, mas maintindihan natin kung ano ba yung naging history ng Birhen ng Antipolo, paano siya napunta dito sa Pilipinas, At paano pa palalalimin ang debosyon natin sa Birhen ng Antipolo. So i-download nyo lang yan mga ka-faith, ang Hallow App, libre lang po yan at ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to para ma-download nyo at magkaroon kayo ng access pag ginamit nyo yung exclusive link na ibibigay ko sa inyo sa thirty day free trial ng mga premium contents dyan sa Hallow App. So mga ka-faith, maraming maraming salamat. Thank you and God bless.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this has been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.